Hi mga ka-Herbs, Will nie na gwapo nagbabalik at hindi chicks boy na kagaya ni Toby Lucky na gustong sumikat para makilala ng mga babae. Shoutout sa'yo idol. For today's video ay may ipapakita akong video, hahaha malamang video nga, so tara na at simulan natin, sana magustuhan nyo, God bless. At ang malupit pa dito guys, lalaki siya pero princess pangalan niya, kung nakita mo man ta idol, shoutout sa'yo, hahaha.
Harder than ten thousand rocks on the lake. So don't call me baby.
Could you pay me in advance?
Thanks for watching, God bless.